Ayan, good day mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So, ayan, nagbabalik Life of Bert ng ating video tutorial. <laughs> So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko naman sa inyo, so pakikita ko sa inyo yung aking ginawa na sidecar na pure, pure stainless. So ang edad niya ngayon, wari ko ay nasa mga 5 to 4 years. So yan mga kawilder, tinanong natin kay Mrs. Medyo naputol yung ating intro kasi tinanong natin kay Mrs. Sinigurado talaga natin kung ilang taon yung sidecar na ating ginawa. Yan, kasi minsan nakakalimutan natin ay minsan ang ating asawa ay matandain. Ayan. So yan mga kawilder, ay 2019 ko pala ginawa yan. Yung sidecar na ito, si Par Philip. Ayan. So shout out sa'yo Par Philip, ang galing mo mag-alaga, hindi naluluma ang iyong sidecar. Ayan. So 5 years na pala yan mga kawilder na sidecar na yan. Ano?
Wow.
Ayan. Basta ang edad ng sidecar na yan ay 5 years na mga kawilder. Ayan. So bago yan mga kawilder, bago ko ipakita sa inyo, maraming maraming salamat muli sa mga solid na sumusuporta sa ating mga video, ano mga kawilder. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo sa mga nag-subscribe, ayan, at sa mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyo mga kawilder. And shout out sa inyong lahat mga kawilder. Big shout out sa inyo. So ayan mga kawilder ha, pasensya na kayo kung hindi ko kayo na isa-shout out isa-isa. So maghahanap tayo ng mga pa-shout out sa ating comment section at saka gagawaan na lang natin ng video talaga na magsa-shout out tayo sa ating mga makikitang mga pa-shoutout doon mga kawilder sa comment section. So bibidyohan natin yon at magsa-shoutout tayo, isa-isahin ko kayo mga kawilder. Ayan, so pasensya na muna ngayon mga kawilder, hindi ko kayo na isa-isa. So gagawa natin ng video yan mga kawilder. Ayan, so maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood nyo hanggang sa magiging tapos ng video ito mga kawilder. Ayan, so tara mga kawilder, panoorin nyo na, pakikita ko na sa inyo. So ito mga kawilder ang ating ginawa at yan ang ating ginawa mga kawilder. So ipakikita ko lang sa inyo. Ayan o. Yan. So yung crash guard niyan, yan po ay ano, pinalitan na. Ang crash guard niyan is stainless at saka ang motor dapat niyan Honda, ay ngayon barako na. So yung sidecar lang ang ating pakikita kasi yung crash guard hindi rin natin gawa yan. Pero ako ang nag-alay niyan. Yan. Yan mga kawilder oh.
Ayan. So yan po yung design mga kawilder. Ayan. Yan. Ayan. So ang ano niyan mga kawilder, ang ngayon binibiyahe-biyahe na yan mga kawilder. Ayan. So pakikita ko sa inyo mga kawilder yan, oh, yung ating mga birada sa stainless. Ayan. Tapos ito rin, ayan oh. Yun yung ating mga linis. Ganun din doon. Ayan. Ayan. So mayroon na ito mga kawilder ng sidecar, edad na wari ko ay nasa 5 years na ata to. So ayan po mga kawilder. Yung bubong yung pa rin yan. Ayan. Saka yung kisame niya, ayan oh. Ayan. Yan ang ginawa natin bumper. Ayan. Tapos tayo na nag-design yan, yung antenna na yan mga kawilder. Ito pala mga kawilder ay ano to? Ewan ko kung nabukas pa ito. Ayan oh.
Wow.
Di bukas ang likod niyan. Ayan. Okay. Ayan. So sa mga magtatanong kung magkano halaga niyan, 60,000. Ayan. Pure stainless yan mga kawilder. Ayan. Pati yung molye niyan may balot. Ayan, binalutan natin ng stainless. Ayan. <clears throat> Pati yung kabitan stainless din yan mga kawilder. Pure stainless lahat yan mga kawilder. Ayan. Okay. So yan mga kawilder. Maraming maraming salamat sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video mga kawilder. Ayan.